Mayong hapon, mga idol. Nag-install ko karon og extra blower sa akong aircon. Sa condenser sa akong aircon para musukol gyud ang bugnaw sa bisag tirik ng adlaw, ang init. Tungod sa init sa panahon karon, kinahanglan gyud extra nga kuan. Kinahanglan gyud tag extra nga kuan, blower sa ano. Wala pa ni siya mo engage, mga idol, kay wala pa ko mag-aircon. Once ka mag-aircon ko mo gana ni. Ay na mga idol ha. Ay. Una to. Yan. Wala na to, dito balik na. Na. So, mas maayo nga na extra blower, mga idol, para bisag unsa ka tirik sa init, makasukol gyud ang kuan, ang bugnaw sa aircon. Naman gyud kuan time nga paggabi or buntag bugnaw. Pero kung tirik ang adlaw, medyo hilaw ang iyang bugnaw. So ang kuan ana, ang pinaka number one na ng akos kining iyang kuan, iyang extra blower, kinahanglan nga naa siya para bugnaw ang iyang condenser tubig. Mari sa sulod. Oh, tika bugnaw. Bugnaw na kayo. Sa udtong tutok ani o adlaw kuan, tirik kay adlaw, makasukol ni siya kay kusog naman iyang kuan. Ang iyang fan dito sa iyang kuan, condenser.
So bisag kuan, bugnaw gihapon ang iyang buga. Mo samot siya kabugnaw hapon karon, mga idol, pero dili inani ang iyang bugnaw sa wala pa nako butang og kuan, extra blower siya. So mao ni tirada, mga idol, kung kuan medyo dili ka kaya ang iyang bugnaw pag kanang tirik kay adlaw, kainit, kinahanglan lang butangan og kuan, extra fan para kuan gyud kayo, para makasugakod gyud ang iyang kabugnaw bisag init kayong adlaw. Mao na akong tirada, mga idol, oh, bugnaw na kayo. Dali ra kayo ang pagkuan, mga idol. Pagkaon na ko mga idol, ang iyahang negative nara na ko ibutang diri sa kuan, sa iyahang body ground. Dayon ang kining kulay blue ang positive, diri na ko gi-connect sa kuan. Diri ko na ko connect sa iyang engine sa aircon. Mga idol. Okay. Engage ni. Once nga mo kuan, mag-on ka sa aircon, antes pa siya gana. Dali naman kayo, mga idol. Kaya na tayo sa ano, DIY. Kaya ta makatulong. Please subscribe sa akong YouTube channel, mga idol. Salamat. Salamat.